Si Eya po buntis.
Ano? Anong pinagsasabi mo? Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, huwag kang magpapadala sa tukso, tapos ganyan, nakabuntis ka? Paano na yung mga pangarap natin?
Ako po, magiging arkitekto ko.
Magdilang anghel ka sana, anak. Tapusin mo ha, huwag kang sumuko. Tsaka kahit anong mangyari, panghahawakan ko yung pangarap mo. Ngayong araw na to, huwag mo na akong tatawaging tatay. Wala akong isang ingratong anak. Wala kang karapatang tawagin akong ama. Kung itatapon mo lang lahat, lumayas ka na!
Tay, tignan niyo po ito.
Ano naman ito, anak?
<laughs> Malaking bahay po yan. Tsaka may garden pa. Papatayo tayo niyan, Tay, para hindi na tayo magsisiksikan sa maliit na kwarto.
Maganda naman ito, anak. Pero hindi mo naman ako kailangan pang bigyan ng magandang bahay para maging masaya. Yung pangarap mo, yung pagiging arkitekto mo, yun ang pinakamagandang regalong pwede mong ibigay sa akin.
Hindi po, Tay. Gusto ko lang naman pasuklian lahat ng mga sakripisyo niyo eh. Ako po, magiging arkitekto ko.
Magdilang anghel ka sana, anak. Tapusin mo ha, huwag kang sumuko. Tsaka kahit anong mangyari, panghahawakan ko yung pangarap mo. Talagang anak ko. Ang ganda nito, anak ko. Ito yung garden, di ba?
Oo po.
Ganda nga.
<laughs> May mga salamin-salamin yan, Tay.
Uy, maganda, oh. Parang hirap naman linisin nun.
<laughs>
Saan na ba yun? Sira ko na yung barko. Ayusin ko yan mamaya.
Tay, may kailangan po akong sabihin sa inyo eh.
Hindi ako sanay na seryoso yung itsura mo. Ano naman yan, anak?
Tay, si Eya po buntis.
Ano? Anong pinagsasabi mo? Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, huwag kang magpapadala sa tukso, tapos ganyan, nakabuntis ka? Paano na yung mga pangarap natin?
Tay, alam ko naman po yun eh. Pero responsibilidad ko po si Eya.
Pinagsasabi mong responsibilidad, paano yung mga plano mo? Yung mga pangarap natin, yung mga pangarap ko sa'yo? Darating lang, sisirain ng batang yan yung buhay mo! Ano ba iyan? Nag-iisip ka ba?
Tay, hindi ko naman pwede pabayaan si Eya. Mahal ko po siya. Papanindigan ko yung pamilya kong ginawa.
Kung yan yung desisyon mo, ngayong araw na to, huwag mo na akong tatawaging tatay. Wala akong isang ingratong anak. Wala kang karapatang tawagin akong ama. Kung itatapon mo lang lahat, lumayas ka na! <laughs> Bakit iyan?
Yan, paano na tayo ngayon? Hindi ba't ang hirap na ng buhay natin?
Huwag kang mag-alala. Kahit pa gaano kahirap yan, gagawin ko lahat para sa inyo ng anak natin, ha?
Cute-cute ni Baby <laughs> Russell.
<laughs> Grabe, no? Oh.
Kamukha mo si Baby Russell natin. <laughs> Ay, Russell! <laughs>
Iyan? Iyan, ikaw ba yan, anak?
Tay. Tay. Kaya pakilala ko nga po pala sa iyo si Russell. Apo niyo.
Sino ba yung apo ko? Cute naman ang apo ko. Napaka-inosente niya. Pasensya ka na, ha? Hindi ka natanggap kaagad ni Lolo.
Tay, sana tanggapin niyo po kami pamilya ulit.
Anak, sana mapatawad mo ko. Napapagod na ako. Ayoko nang magpatuloy na may galit sa puso ko. Pamilya tayo, anak. Miss kita, no?
Si Eya po tayo.
Responsibilidad. Paninindigan. Responsibilidad.
Ready? And 3, 2, 1, action!
Saan na ba yun? Hindi ko naman mahanap. Nasira ko na yung...
Brad, palakas na lang ng action ah.
Ayusin ko pa yan mamaya.
Hindi ko kasi. Si Eya po tayo. <laughs>
Ang ganda ng anak ninyo.
Gwapo! Lalaki to! Lalaki to!
Putang ina! Nagkamali ako! Thank you, thank you.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.